Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Ngayong umaga ay maupo at makinig at matuto. Sisigurado namin meron na naman kayong uh, matututunan na dadalhin nyo hanggang sa kabilang buhay.
<laughs> Loko to. <laughs>
Yan ang gusto nyo, di ba?
Yung talaga meron kayong babaunin. Oh, hanggang sa hukay ninyo, babaunin nyo. <laughs> Okay, Papa Jepoy.
<clears throat> Let's go.
Nap- napakagandang uh, kwento na naman ang uh, pag-uusapan natin ngayon.
Kanina kasi yung topic eh, puro si Olympics.
Mm-hmm.
Uh, ang ating uh, Olympian, the Golden Boy, Carlos uh, Yulo.
The Golden Boy, Oscar de la Hoya. <laughs>
<laughs> Ang uh, ating uh, Golden Boy, dalawang gold na.
Papa Jepoy, ah, na-curious ako dyan sa ano.
Mm.
Kasi di ba nanalo siya ng gold.
Mm.
So, pag nakasungkit ka ng gold, meron kang ten million, tama?
Oh.
Eh, dalawang gold yun. Paano yun?
ten million ulit. Yun nga tanong ko eh.
Oo. Tapos, may bahay ulit, may condo ulit.
Di ba may nag-pledge uh, condo fully furnished.
Hmm.
Ang value ay twenty-four million.
twenty-four million.
Grabe, no? Kaunting kaalaman. Yung rings sa Olympics,
Pito yun, di ba?
lima.
Lima?
Hmm. Alam mo ibig sabihin nun?
Binawasan pala. <laughs> Ba't binawasan? Lima na lang pala.
Lima. Lima.
Okay.
Ay, ba hindi. Ayan yung continents ng buong mundo. Lima. Pinagsama kasi yung uh, North and South America. Kasi parehas naman America. So, um, America, Africa, Asia, Europe, Oceania.
May isasali daw isa eh. Madadagdagan yun isa.
Na isa pang ring, ano?
Oh, Nemic.
In, sa ano yan? Inter. <laughs> Interplanet yan.
Hindi tayo mananalo dun ah. <laughs>
So, yan yung rings na yan. Ang, ang, symbol, ang simbolo niyan ay yung pagkakaisa sa mundo ng palakasan. Pagkakaisa ng bawat tao sa mundo ng palakasan o sa sports.
Hmm.
Ang tanong eh, bakit yung kulay ganyan? Yan ba yung mga kulay ng continent? Hindi. Yan yung kulay na makikita sa mga bandera ng mga bansang kasali. So, yan yung kulay niya, yan yung mga common na makikita mo sa bansa, sa kanilang uh, flag, national flag. Yan yung mga common na kulay sa national flag ng mga kalahok o yung mga kasali sa Olympics. <clears throat> So, kailan nag-umpisa yung uh, Olympics?
Pagkakaalam ko, Papa Jepoy. Tama ba?
Ayan ang tanong.
eighteen ninety-six sa Athens, Greece. Ang host nito, Greece. Tama ba?
eighteen ninety-six sa Athens, Greece.
Ah, yan. Tama.
Tama! Galing.
At ang sumunod na Olympics ay ito rin.
Hmm.
Itong Paris, France noong nineteen hundred.
Hmm.
Tama ba?
Every four years.
Every four years. Sa Paris, France noong nineteen hundreds, eh, dyan ginanap yung pangalawang uh, Olympics. At yung pangatlo naman, sa United States na
Yeah. Itong Olympics na inabutan natin ngayon, yung ginagawa natin, na sinasalihan natin ngayon, eighteen ninety-six.
nagsimula.
Pero alam nyo ba, bago pa magsimula yung Olympics na kinagisnan natin ngayon, may Olympics na nung unang panahon, seven hundred seventy-six B C.
Tama.
Hmm. At yan ang ikukwento ni Papa Carlo.
Galing mo talaga, partner. <laughs>
<laughs>
Galing mo talaga.
Oh, di ba?
Galing,
Linya ng bansa galing sa
Uh, di ba?
galing, galing mo talaga, partner.
<laughs>
Oo. Kaya tayo nagka-idea dyan sa Olympics na sumali dyan kasi nung uh, unang panahon, Papa Jepoy, bago pa man ito na, kumbaga na-establish itong uh, Olympics na ito, nanalo tayo sa isang paligsahan sa larangan ng takbuhan, Papa Jepoy.
Tayo?
Oo, nanalo tayo. Hindi to sa Olympics ha. Ito kasing ano, meron tayong kababayan, mga seventeen hundreds, eh, kumbaga, na-hire siya ba sa ibang bansa.
Hmm. B C pa to. Before Christ, seven hundred seventy-six B C. Anong sport? Sige, kwento.
Ito ay ano, Papa Jepoy, sa larangan ng takbuhan ito eh. Kumbaga, itong kababayan natin, kumbaga naimbitahan dun sa lugar na ito na kumbaga hinire siya na tagapag-alaga ng mga hayop
Hmm.
sa ibang bansa. Pumunta siya sa ibang bansa. Malaki sahod eh. Ngayon, habang uh, nag-aalaga siya ng mga hayop, Papa Jepoy, inapapansin niya, may malaking ano, building.
Hmm.
Ang ingay.
May malaking ano?
Building, kumbaga. Yung building na yun, dome pala yun.
Hmm.
Dome. Hindi niya alam eh.
Ah, parang sa ano yan ah. Parang sa Rome yan ah. So, yan ba yung sikat na ano? Tourist attraction, yung Coliseo?
Ah.
Yan ba yan? Yung Rome. Sa Rome yan eh. Kasi mga gladiator.
Ah.
Yan ang ano noon, <clears throat> nung unang panahon.
Hmm.
Yan ang uh, sports, no? Gladiator.
Hmm. Kumbaga, sabi niya, ang ingay ah. Kumbaga, nagsisigawan.
Mm.
So, pumunta siya, na-curious siya.
Mm.
Sabi niya, baka may bigayan ng mga bigas doon. Pumunta siya. Tinawag siya, oh.
Mm.
Tinawag. Ba't ang tagal mo? Sabi niya, ba't ang tagal mo? Dito ka na, magparehistro ka na.
Mm. Hindi naman siya kasali ah.
Gulat siya. Nagulat nga siya kasi ano, kumbaga yung suot kasi niya, Papa Jepoy, eh, nakaano siya eh, kumbaga fit yung suot niya eh, naka-shorts, tapos naka-sando. Eh, galing siya sa pagpapakain ng ano, ng mga baka, kabayo. Tinawag siya. Ngayon, aksidente ngang naparehistro siya doon, Papa Jepoy. Tapos pagpasok niya, ang daming tao. Tapos pinapila siya doon sa mga, ano, yung mga pareho niya ng suot.
Ano yung suot nila? Green?
Ha?
<laughs> Parang napanood ko yan.
Kulay green.
Kulay green. Ah, naka-jacket, may zipper.
Ah, uh, may zipper.
May number dito.
Meron.
Naku po, Diyos ko.
<laughs>
Napanood ko ata yan ah. Parang, parang hindi Olympics yan ah.
May babae doon nakatayo sa likod.
Naku po, Diyos ko.
<laughs>
<laughs> Nakatalikod.
Oh, tapos nagsasalita.
Ah.
<laughs> Nagsasalita. Sabi ng babae, oh.
Naka ano, naka pigtail.
Ah, sabi ng babae, oh. Green light.
<laughs>
<laughs> Sabi ng babae, oh, green light. <clears throat> Ngayon, nung ano, Papa Jepoy, nung pagpasok niya dun sa sa mall, ah, mall, mall, yung stadium, eh, nagulat siya. Punong-puno yung mga tao, Papa. Na-amaze siya eh.
Hmm.
Na-amaze siya. Nagulat siya, tingin siya ng tingin. Sinigawan siya nung ano, kumbaga, kumbaga yung coordinator doon. Hoy! Ginagawa mo dyan? Turista ka ba?
Hmm.
Oo, pumila ka na doon.
Si coach, nagalit na si coach.
Oo, nagalit. <laughs>
Patayo-tayo lang ba?
Oo, patayo-tayo lang, nakatingin. Oo.
Ano sabi, anong,
Pinagtatawanan siya ng mga tao kasi
ano sabi ni coach?
Turista ka ba dyan? Eh, para ka, biruin mo pagkakuha mo ng bola, tumayo ka na lang dun, wala ka nang pakialam.
Oh, turista ka ba dyan? Magagalit na si coach.
<laughs> nakatayo siya.
Umayos ka.
Ngayon, uh, ang sinabihan siya nung, kumbaga, yung nag-a-assist doon, pumila ka na. Ano ba? Para kang turista, patayo-tayo ka dyan. Sabi niya, saan ako tatayo?
Hmm.
Eh, pinarehistro lang ako dito. Nung pinalinya na siya doon, Papa Jepoy, nakarinig siya ng putok. May, may bumaril.
Hmm. Ah, may,
May bumaril. Nataranta siya.
Ganyan. Ganyan ba? Parang ibang baril yan, parang ambush yan. <laughs>
<laughs> Ano? May bumaril.
Isa lang ba? Isa lang.
Ah, isa lang.
Isa lang, gano'n. Oh.
Oh, pagkarinig niya, pag!
Hmm.
Sabi niya, patay!
Takbo!
Takbo! <laughs>
Takbo siya. Hmm.
Grabe, kumaripas siya, Papa Jepoy.
Hmm.
Ang bilis talaga niya.
Oh.
Kasi ito palang kababayan natin, eh, trabaho nito, mga hayop, di ba?
Oh.
Tagapag-alaga ng hayop. So, mga pinakamabilis na hayop.
Ano bang alaga niyang hayop? Pinakamabilis.
Oo.
Ano nga?
Hinahabol kasi niya, pag nakawala itong mga hayop na to, hinahabol niya yan eh. Kaya nagagalit yung mga amo kasi niya pag uh, hindi niya nahuhuli itong mga alaga.
Kaya, train na train siya.
Train na train talaga siya sa takbuhan.
Oh. Oh.
Kaya nung pagputok nung ano, kumaripas talaga siya.
Takbo.
Takbo.
Nauna siya.
Oo, kaya kumbaga dun sa previous niya na trabaho, kasi yung mga hinahabol niya, ang bibilis din talaga.
Ano yung alaga niya ba?
Pagong.
Akala ko mo naman cheetah!
Cheetah. <laughs> Pagong.
Cheetah ang pinakamabilis, di ba? The fastest uh, land animal.
Cheetah. Land animal. Ang ang takbo yata ng cheetah parang nasa seventy.
Cheetah.
Tama ba? seventy, sixty.
Lakas ano?
Ah.
Nakapanggilid ba yan?
Na? Tingnan natin. Cheetah, cheetah, uh, speed.
Speed. sixty ata.
Ha?
Parang pasyo. Sintuloy ng pasyo. sixty ata.
Ano ba?
Ilan?
Wait lang.
<clears throat> So, yun na. Tumakbo sila. Nanalo siya.
Tumakbo, Papa Jepoy. Kasi nga eh, narinig niya yung putok. Sabi niya, takbo na! Baka tamaan tayo! Kumaripas siya, Papa Jepoy. Oh. Pag-ikot niya, oh, ang bilis, Papa Jepoy. Kinuha lang niya ng ten seconds.
ten seconds.
Yung uh, one hundred ano, meters.
Oh.
Tapos dun sa dulo, dun sa dulo, uh, ano, Papa Jepoy, finishing line, barbed wire.
Bilis nun, ah. Hmm.
<laughs> Barbed wire. <laughs> Hindi, nauna talaga siya, seryoso.
<laughs>
Kinuha lang niya ng ten seconds. Palakpakan yung mga tao. Tapos suma- sumalubong sa kanya yung mga tao, sinabitan agad ng ano, garland.
Tulin. Hmm. Medalya. Ano? Saan ba galing yan? Sa airport? <laughs> Tapos may ati-atihan.
<laughs> Sinabitan ng garland.
May ati-atihan. Sa ba?
<laughs>
Nasaan ba yan? Sa Caticlan pala yun eh. Sa Boracay.
Abot na Boracay.
<laughs> May ati, may ati-atihan eh. May tambol. Dug, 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 dug. Hey! Ayusin mo na yung kwento mo. Olympic sa kwento.
Binaba mo sa airport eh. Kaya pala may tarpaulin eh. Welcome. Oh. Ayop naman na kwento yan oh. Ayusin mo naman.
<laughs> Ginabitan siya ng medalya.
Oh.
Oo, oo. Tapos, uh, nagulat sila. Anong bansa ka ba?
Oh.
Philippines. Pilipinas.
Oh.
Kaya nagulat yung mga ano.
Ang tulin.
Ah, oo, first time tong sumali dito sa paligsahan. Ah, ang liit pa ng bansa, nanalo.
Oh. Hmm.
Oo. Ano bang ensayo ginawa mo?
Hmm.
Sabi niya, ah, ano eh, ah, di ko naman alam, paligsahan pala ito.
Oh.
Oo. Akala ko may bigayan ng mga bigas na pila. Oo. <laughs> Oo.
Kala niya bigay ng relief.
Oo, relief goods.
Oh.
Kaya siya, ano, kaya siya nag-register.
Nagpa-register. Oh.
Oo. Yun pala, pa-contest pala ito. Hindi ko sinasadya. Nanalo pa ako dito.
Oh.
Oo. Wala nga akong ensayo. Yabang pa ng ano.
Hmm.
Yabang ng Pinoy kasi wala daw siyang ensayo eh.
Oh.
Eh, narinig lang pala niya yung putok, Papa Jepoy.
Nanalo. Hmm. Kaya ang bilis tumakbo.
Nang, oh, narinig lang niya yung putok ng baril. Kaya siya napatakbo ng mabilis.
Hmm.
Oo, akala niya magkakabarilan na. Kaya ayun, Papa Jepoy, hindi sinasadya, nanalo yung Pilipinas.
Ah.
Oo.
Ang kauna-unahang runner.
Runner. At ang kauna-unang uh,
Hmm.
ano, yung <laughs>
Ayusin mo.
dapat pala, ano, no, uh, tawag nito.
Ano?
Meron na rin pala maisali yan sa Olympics.
Oh.
Yung patagalan ng dating.
Nang?
Ng dating.
Baliktad naman, imbis na paunahan, patagalan.
Oo. Patagalan ng dating.
Sinong kasali?
Ha? Ikaw daw yung ipapadala. <laughs> Ikaw daw yung ipapadala. <laughs> Pwede kaya yun?
Ikaw, padala kita sa Olympics. May bago.
An- ano yun?
Babaero.
Babaero. Wala tayo niya.
Hmm.
Tayo niya. Mamatay na yung mga babaero. <laughs>
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.